Okay, watch this video. Hubaran natin ang nagpapanggap na para sa bayan. Ang taas at ang laki ng foundation at connection nila. Kaya ito'y tumitibay dahil sa mga connection. So, panoorin nyo itong video na to. Okay?
Huwag natin silang ire-red tag.
There are three processes by which the Philippine Revolution is to be advanced. These include the building of the Communist Party of the Philippines, the building of the New People's Army, and the building of the National Democratic Front. At any rate, even while there are the forces of armed revolution, there are the legal democratic forces in the Philippines. The biggest of these is Bagong Alyansang Makabayan, or Bayan in short. Its biggest component organizations are Kilusang Mayo Uno, which is the labor center, the Pambansang Kilusang Magbubukid, which is the Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, or KMP, Gabriela, the Women's Alliance, League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers,
Gabriela at Alliance of Concerned Teachers. Huwag sila i-red tag. Pati ang Bayan Muna na binuo ng mga aktibista mula sa Bagong Alyansang Makabayan na sinabi ni Joma Sison, huwag i-red tag. Ang Anak Pawis na electoral wing ng Kilusang Mayo 1 at ng Kilusang Mambubukid ng Pilipinas na pinangalanan din ni Joma Sison, huwag i-red tag. Ang Kabataan Party List na binuo ng mga aktibista mula sa League of Filipino Students at Anak Bayan na galing din sa League of Filipino Students na pinangalanan ni Joma Sison, huwag i-red tag.
Na is yung red tagging. Pilit lang ikinakaila ang koneksyon nila. So sa pamamagitan ng legal na organisasyon, nakapagkukubli sila. Hindi basta mahuli. Pero ang mga tinamaan yan, milyon-milyon, taon-taon kumukuha sa gobyerno yan. Yan ang sinasabi nila sa pamamagitan ng paglahok mo sa electoral struggle, nagiging lehitimo yung mga organisasyon mo.
Ang NDF ay mahalagang ingredient to destabilize the government. Si Joma Sison mismo ang naglink sa mga grupo sa ilalim ng National Democratic Front sa CPP-NPA. Hindi yan nagsimula sa NTF-ELCAC. Hindi yan nagsimula kay Duterte. At hindi lang limited sa mga grupo na yan ang infiltration ng CPP-NPA.
A CIA report from August 1986 mentioned yung iba't ibang grupo na either napasok ng CPP-NPA o parte ng network nito. These groups have mutated, they've evolved and expanded, but they are composed of the same people. The report even said that internationally, ang NDF maintains an extensive support network that generates propaganda and serves as a conduit for funding mula sa mga Pilipinong expat and doon sa mga sympathetic political groups. By sponsoring travel for NDF cadres, the International Commission also aids the flow of radical ideology pabalik sa Pilipinas. The CPP International Solidarity Work and the International League of People's Struggle come to mind.
Naging source din ng income ng kilusan yung IP kasi ginagawan ng pag-aaral yung sitwasyon ng mga IP at pagkatapos gumagawa kami ng project proposal, ano? At ipinapasa namin sa mga funding agencies abroad para mabigyan ng pondo yon.
Halimbawa, pipicturan nila yung mga nitibo natin na walang eskwelahan, tulad ng mga report na ito ngayon, nandito sa NCIP report. Halimbawa, doon sa Mindanao, ibibigay nila yung litratong kunyari nag-aaral sa ilalim ng mangga, o walang clinic, o walang tubig na inumin. Yun ang ipapakita nila sa Europe o sa Amerika. At ang kasunod nun ay pagkuha ng donasyon. So nakakakalap sila doon.